What an amazing night for the Philippines!
Ladies and gentlemen, please welcome!
Tabi kayo, tabi, tabi.
Oh, padaanin muna po natin.
Padaanin natin si Congressman Kiko. Tabi, mamaya makakapagpa-picture kayo.
Dito na po kayo. Dito po kayo.
Lahat po ay pumunta muna sa harapan.
Tabi.
Dito na po tayo sa harapan, mga kabayan. Mag-congress tayo. Oh, bigyan niyo ng daan si Congressman.
Tabi. Tabi, bantayan natin.
Hoy, bigyan niyo muna ng daan. Escort, escort.
Padaanin natin.
Escort, paraanin po natin. Mamaya na po.
Laban para sa bayan!
Ladies and gentlemen, Congressman Kiko Barzaga!
Sa harap lahat! Sa harap lahat! Sa harap! Ang pusa, wala sa Forbes Park! Nandito sa Radyo Sulaiman!
Nandito, wala si Congressman!
Nandito na ang ating idolo, Congressman Kiko Barzaga! Meow, meow! I love you, Congressman! Okay, mamaya.
Ano yun, sir? Ang bilis mo, sir, ah.
Pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. Sa piling mo,
Ano pa ito, pangalan na nito, no?
dito
Yung sikat na, ano? Oo. Yan sa Bisaya? Oo.
korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na, bago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat ay
Dasmariñas, Makati.
Duterte para sa tunay na Babago.
Dasmariñas, Makati. Nandito si Kiko.
Masdan mo ang paligid, talamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan.
Oh. Magnanakaw si Martin!
Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago.
Sandro, Sandro magnanakaw. Sandro, Sandro magnanakaw.
Hawak kamay tayo para sa
Mana sa kanyang tatay.
Lolo.
Mana sa kanyang tatay at
Sumugod na.
pag-asenso.
Sumugod na, sumugod na.
lolo.
Sumugod na, sumugod na. Sumugod na, sumugod na. Sumugod na, sumugod na.
Tutulakan.
Na, sumugod na.
Para sa pagbabago,
Mamaya kay, mamaya ka dyan, ma'am.
Mimihan.
<laughs> Huwag ka muna dyan.
Yung mga senior muna, dito muna.
Huwag ka
sawa na
P W D.
mamaya, ma'am. Maipit kayo dyan.
bayan ko, magnanakaw na trapo.
Kasi baka biglang mag-disperse yan. <laughs>
Madilim na kahapon, gawa mag-aahon.
Tondo pa kayo?
Sa piling mo, Igo, mawawala ang korupsyon.
Dora!
Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago.
Uy, nausod na sila. Oh, nausod na sila.
Hindi eh, kaya na to eh.
Hawak kamay tayo para
Sa kabila daw, sabi
Saan, ma'am?
sa
Ah, yung
si Kong Kiko.
pag-asenso.
Tayo no, sumakay nga dito. Dito.
Ah, nandito, nandito.
Nandito, sumakay dito. Paalisin sila eh. Paalis sila.
Tayong lahat kay Rodrigo
Oh, sumakay sila eh. Oh, padaanin, padaanin, padaanin. Ito na yata siya, ma'am eh.
Duterte para sa tunay na pagbabago.
Ito, ano, ano, nakasakay doon. Umalis, umalis ikaw, nakasakay doon, oh. Maputi.
Masdan mo ang paligid, talamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan.
Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
<laughs> Shout out kay ma'am. Tinulungan sila magharang. <laughs> Ayan.
Para sa pagbabago, sawa na ang bayan ko, magnanakaw na trapo. Madilim na kahapon, ikaw ang mataako.
Ito si ma'am. Kasi kailangan to para walang makadaan.
Sa piling mo,
Ay, kulang ba? <laughs>
di na mawawala ang korupsyon.
Oh. Ayan na. Abante na kayo dyan. Abante ka rin, ma'am. <laughs> Sumama ka, ma'am.
Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago.
Sumama ka, ma'am. Huwag kang mahiya, ma'am. <laughs> Sumama ka, ma'am. Huwag kang mahiya. <laughs>
Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Ano?
Ihawak ako tayong lahat kay Rodrigo
Two minutes na lang.
Duterte para sa tunay na pagbabago.
Ayan na, guys. Then disperse na, guys. Ah, pinapatras na sila.
Masdan mo ang paligid,
Kasama na siya dyan. <laughs>
talamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nang mapigilan. Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso.
Natawa nga yung harang nila eh. Ibang tao nandito. <laughs> Doon sila sa harang eh. Tayo nandito eh.
Hindi, kasama pa nga natin yung nagharang eh. <laughs>
O M.
Kasama, kasama natin yung nangarang, ma'am. Ayun, oh. Kasama daw kasi kulang daw sila eh, kaya sinasamahan niya.
Oh, kaya nga. Sinamahan niya. Umalis na si Kiko.
Alis na po.
Bayan ko sa magnanakaw na trapo. Madilim na kahapon,
Maganda na. Sige, ma'am. Sige, ma'am.
ikaw ang mag-aahon.
Martin.
<laughs> Ay, <laughs> di, di, di man, di man halata madilim.
Sa piling mo,
Ah, magkaiba kami.
di ko
Ah, yun.
Wala akong dito. Nag-rally nga nung September twenty-one, yung anak ko sa ibang group.
Oh. Ay, yun lang.
Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo.